Welcome back to my channel. It's Joey Sensei. So for today's video, I'm going to share how I passed the JLPT N3. Yes po, JLPT N3. <laughs> Ayabang no, akala mo naman ang taas ng score. <laughs> So para sa mga hindi nakakaalam po, ang JLPT po stands for Japanese Language Proficiency Test. So ito ay tinetake bilang sukatan or basehan ng proficiency or kung ano na yung level ng yung skills sa paggamit ng Japanese language. Ito ay tinetake lamang po ng mga non-native Japanese speakers. So ang JLPT po ay merong 5 levels. Pinakamababang level is N5, which is yung beginner. And then ang pinakamataas naman ay yung N1, which is native level na. Yun. So yung tinake ko at ipinasa ko recently ay N3. So nasa gitna pa lang, middle. <laughs> Medyo-medyo pa lang. So mahalaga na malaman mo kung ano yung JLPT level mo or yung certification level mo, lalong-lalo na kapag ikaw ay isang estudyante or isang nagnanais na magtrabaho at mamalagi ng matagal sa Japan. Or kahit nasa abroad ka, kung ang company na gusto mong pasukan ay Japanese-owned or yung pagmamayari ng mga Japanese. So minsan or madalas sinasabi ng mga Japanese companies sa Pilipinas or sa ibang bansa na hindi naman major requirement ang pagkakaroon ng JLPT certification or pagkakaroon ng mataas na level ng JLPT or ng Japanese language proficiency nga. Pero syempre, dahil Japanese company yung papasukan mo at mas madalas kaysa hindi, may mga makakasalamuha ka ng mga Japanese, yung mga native Japanese people or yung mga Japanese speakers, mas maganda din, mas advantage kapag meron ka nito. So hindi naman kasi lahat ng makakasama mo sa trabaho, i-expect mo na magaling or marunong mag-English. Kunyari dito sa Japan, hindi naman lahat nakakaintindi ng English. Kahit yung mga galing sa ibang bansa na employees ay hindi rin naman magaling mag-English or hindi rin naman marunong mag-English. So kailangan matuto ka din talaga ng Japanese language. Ayun nga, ikukwento ko nga, isi-share ko kung paano yung naging journey ko para maipasa yung JLPT N3. I took the JLPT N3 noong December last year. Actually, bago ako mag-apply, magpasa ng application ko sa exam, napag-usapan naming mag-asawa na na di ako papasa sa N3. Kasi kulang nga ako sa seryosong pag-aaral or pagre-review para sa JLPT nga. So ang usapan lang namin is para alam ko lang kung ano yung alam mo yun, yung feels or yung pakiramdam, anong uri ng questions, anong uri ng test meron sa JLPT N3. Alam ko na hindi ako papasa, alam ko sa sarili ko na hindi pa enough yung skills ko or yung kaalaman ko para pumasa sa level 3. Lalong-lalo na sa vocabulary tsaka sa grammar, ang hirap na kaya ng level ng N3. Pero syempre naman, hindi ako papayag na mag-e-exam ako, gagastos ako, 6,500 yen yung bayad dito sa Japan para mag-exam ng N3. So hindi naman ako papayag na masayang yun, na wala akong kalaban-laban, <laughs> di ba?
Alam ko sa sarili ko na babagsak ako, pero ang gusto ko naman, alam mo yun, yung satisfied ako sa effort na binigay ko. Bumagsak ako, pero eto talaga yung best ko. Best effort ko para bumagsak. <laughs> So, ayun, yun nga, ginawa ko pa rin naman yung best effort ko para mag-review. Nung pumasa ako ng JLPT N4, may nabili ako sa isang Facebook group na mga second-hand na review materials for JLPT N3. So, etong tatlong to. Etong dalawang to, merong CD kasama. Pero hindi ko nagamit sa pagre-review. Kasi, unang-una, wala akong CD player. Tapos, yung computer ko, etong computer na to, wala ding CD drive ba yung tawag doon? <laughs> So, ayun, hindi ko nagamit as in kahit isang question, kahit isang lesson dito sa mga books na to, hindi ko nabasa, hindi ko na try na sagutan. Eh kasi ang hirap talaga mag-review, mag-self-review ng araw-araw kang pumapasok sa trabaho, tapos yung, alam mo yun, yung trabaho mo ay may kailangan mga preparations, kailangan ng lesson plans, kailangan ng mga visual aids, yung mga worksheets, yung mga activity materials, ganun. So parang walang masyadong time or wala talagang time. Wala talagang time na mag-prepare. Tapos pag uwi naman sa bahay, syempre, medyo pagod na din yung katawan lupa ko sa maghapong trabaho sa school. Tutulong din naman ako sa mga gawaing bahay. Mag-aalaga, makikipag-bonding sa anak, sa asawa. So ang pwedeng time lang na mag-review is gabi, kapag tulog na yung lahat. Pero ang problema <laughs> din dito, si Shin kasi usually natutulog alas 10.
Uh-oh.
Or minsan kapag natutulog siya ng tanghali sa school nila, gising pa to hanggang alas 11, alas 12 ng hating gabi. So wala talagang time, wala talagang chance na mag-review ng tahimik. Mabuti na lang, nung last school year, meron akong 2 araw na ang klase ko ay nag-uumpisa sa second period. So meron akong dalawang tig 45 minutes na break sa isang linggo from September to December. Ay, hindi, mali. From September to November lang kasi yung JLPT exam ay December 5th. So first Sunday siya ng December. So ang review ko lang talaga, review period or yung study period ko, September to November. So bakit September ako mag-start mag-review? Kasi yung application period ng JLPT is from August to September. So saka lang ako nag-start na mag-review, na mag-aral, nung na-confirm ko na, nung sigurado na ako na mag-e-exam nga ako ng N3. Tsaka di ba nabanggit ko na kanina, hindi talaga ako nag-expect na papasa ako, at ang main goal ko lang, ang main purpose ko lang kung bakit ako nag-exam or mag-a-apply for JLPT ay para mag-gauge kung saang level na ako ng Nihongo. So, yung pangmalakasang preparations, yung pangmalakasang review, wala talaga. So, ang ginamit ko lang na review material ko ay eto.
Etong book na to. So, ang kagandahan kasi neto, merong 500 questions na similar or ka-level ng JLPT questions. Ayan, so for example, ang focus nito ay moji, which is yung mga characters. Kasi ang JLPT, chinecheck nila kung gaano ka nakabihasa or kagaling magbasa ng kanji, ng katakana, or ng hiragana. Tinetest sa JLPT. So merong isang part dito, moji. Ang second part naman is yung goi or yung vocabulary. Siyempre, yung tamang gamit ng words, yung tamang form ng words, yun, kasama doon sa tinetest dito sa goi part. And then yung last one is yung bunpo, which is grammar nga. Ito na yung nakakasakit sa ulo na grammar ng Japanese. So iba-iba yung gagamitin mong form ng word, depende sa kung saang sitwasyon or kung sino yung mga kausap mo.
Uh-oh.
Merong for casual, for formal, for very formal, o yung mga polite, very polite forms. Yun, dito sa Bunpo part na to. So paano yung ginawa kong pagre-review? Una, meron akong mga notebook leaflets. Ayun, so ganito siya. So isa-isa, bawat question doon sa book na to, sinusulat ko by hand. Kinokopya ko bawat question. So kada magre-review ako, isang page lang na back-to-back yung natatapos ko. Like, isang ganito, isang ganito, which is mga 6 questions. Kasi nga, kokopyahin ko lahat. Lahat.
Wow.
Eh, hindi pa naman ako magaling sa ano, hindi pa naman ako magaling sa kanji. Di, kopya, as in, mabagal akong magsulat, mabagal akong magkopya. And then, after kong kopyahin, tsaka ako binabasa ngayon yung isinulat ko, and then, chinecheck ko din. Ang kagandahan dito sa book na to kasi, merong ano na, meron ng mga sagot, pero makikita mo siya sa susunod na page. So, kunyari, pag sinagutan ko tong ano na to, ayan, pag sinagutan ko tong first 3 questions na to, hindi ko agad makikita yung sagot dito sa page. So, makikita ko lang siya kapag nag-turn ako sa next page, nakasulat na dito yung sagot.
Wow.
So, may explanation na din doon, may konting explanation din, tapos may translation na din ng English. So, yun, maiintindihan mo kung saan ka nagkamali doon sa question na yun at kung paano mo siya i-correct. So, ganun ang ginawa ko sa gamit ang book na to para mag-review ng grammar, ng vocabulary at yun nga, yung characters or yung kanji. So, hindi naman ako mabilis at magaling magsulat ng kanji. Ang tagal ko talaga. So, nabanggit ko kanina mga six questions lang yung natatapos ko sa isang araw.
Uh-oh.
So, alam mo yun, yung design ng book na yon, ng book na to is makatapos ka ng at least 15 questions sa isang araw.
Eh yung nangyari sa akin, dahil nga ang bagal ko, 6 na questions sa isang araw, at sa loob ng 3 buwan, from September to November, naka 150 questions lang yata ako <laughs> na review, or less than 150 questions na na-review. So wala pa akong review ng reading or ng dokkai. Wala pa akong review ng chokai or ng listening. So <laughs> paano yun? So ano mo i-expect na papasa ka sa ganun nga naman na setup, di ba? Eh yung mga reading na yun, tsaka yung reading comprehension, tsaka yung listening comprehension na yun, yun pa naman yung kinoconsider ng karamihan sa mga test takers na pinakamahirap na part ng JLPT. At dahil gahol na nga ako sa oras ng pagre-review, so like 1 week before ng exam, so mga tipo bandang last week ng November, dun naman ako naghanap na sa YouTube ng mga sample listening tests ng JLPT N3.
Uh-oh.
Yung reading kasi alam ko, ang hirap naman kasi talagang ano yun eh, i-predict kung anong uri ng exam yung lalabas doon. So, hindi na talaga ako naghanap ng materials for reading comprehension. Listening comprehension kasi yun talaga, every time na magte-take ako ng exam, yun yung pinakamababa kong score. So, dahil member ako ng Team Crammer, nag-cram, <laughs> ganun. So, inaabot na ako ng alas 10, alas 11 ng gabi para mag-review kahit kunyari alas 10 natutulog si Shin, bumabangon pa ako para mag-review talaga mag-practice ng listening test. Minsan nga, alas 12 or pasado alas 12 na ng hating gabi ako na natatapos. At sa mga practices ko, minsan nakakatama naman ng sagot, pero mas madalas talaga, sablay, <laughs> waley. At dahil sa ganitong setup nga ng review or ng preparation ko para sa JLPT test, ang lakas ng loob ko, nakipagpustahan pa ako sa asawa ko na hindi ako papasa. Nakipagpustahan hindi lang, alam mo yun, hindi lang 100, 500, kundi isang lapad.
Wow.
<laughs> Opo, isang lapad, 10,000 yen. At hindi sapat na nakipagpustahan ako na hindi ako papasa ha, nagbigay pa ako ng maximum score na makukuha ko dun sa exam. So ang passing score kasi ng JLPT N3 ay 90. So ang sinabi ko sa asawa ko, hindi ako sasampa, hindi ako aabot ng 70 points.
Wow.
Kasi alam ko sa sarili ko, kulang talaga yung ano ko, yung preparation ko. So ibig sabihin nun, kapag less than 70 yung score ko, panalo ako. Pero kapag 70 or pataas, lalong-lalo na pag pumasa ako, yung asawa ko panalo. Babayaran ko ng 10,000 yen. Tapos, nung pag-uwi ko galing sa exam, galing sa pag-take ng exam, Dinagdagan ko pa yung pustahan namin. <laughs> Kasi confident na talaga ako na hindi ako papasa. As in, mananalo ako. Hindi talaga ako makaka 70 points. So, yung dinagdag kong pustahan namin, <laughs> yung matatalo, magiging alipin sa gigilid ng mananalo sa loob ng isang linggo. <laughs> 'Di ba?
Uh-oh.
Ang lakas ng loob. And then fast forward sa last week ng January 2022, lalabas na yung results ng JLPT exams. So papasok kami ni Shin sa school. Tapos habang nasa tren pa lang, ang dami ko nang nakikita sa Facebook na nagsasabi na lalabas na nga yung results. Tapos yung iba nakita na nila yung results nila, ganun. Eh ako, hindi ako excited na i-check para makita or para malaman kung pumasa ako. Mas excited <laughs> ako na malaman kung ano yung score ko kasi sa isang lapad, di ba? 10,000 yen plus magiging alipin sa gigilid yung matatalo. So habang kumakain si Shin ng breakfast niya sa Family Mart, di chinek ko na yung results. I mean online. So inopen ko na yung account ko doon and then chinek ko, as in hindi na ako dahan-dahan eh na i-check yung pinakadulo. Chinek ko na as in mabilisan. Check ko na yung dulo kaagad para makita yung score. Eh di pag gano'n ko ng mabilis, lumagpas yung sa score, ang napuntahan, nahintuan nung nung screen ko ay yung passed or not passed. Pag ganun kung ganun, lumabas, passed. Ha? <laughs> Nagulat ako. Hindi ako makapaniwala. Kinonfirm ko ngayon dun sa score ko. Eh di yung pag gano'n, dahan-dahan na kinonfirm ko, binalikan ko yung part kung saan nakalagay yung score, 95! 95! Yung passing, di ba 90? So 5 points pa ako above dun sa passing score. So isa pa, kinonfirm ko ngayon yung bawat component ng exam. Yung grammar, vocabulary, and characters, yung reading, yung listening. Kinompute ko ngayon yung bawat component. Aba, 95 talaga. <laughs> 95 talaga, walang mali. I mean, hindi nagkakamali. So, chinat ko agad yung asawa ko, binalita ko sa kanya, natalo ako sa pustahan namin.
Uh-oh.
<laughs> Pero yun na nga, ang suma total, <laughs> pumasa ako sa N3 with not much of a preparation or review. Yun, walang masyadong time na mag-review, walang masyadong seryosong pagre-review or pag-aaral para sa N3. Pero ang punto dito is, ke pasang-awa man yan or na-perfect yung exam, pasado ka pa din, di ba? Ibig sabihin, dahil nakapasa na ako ng N3, nakakaintindi na daw ako ng Japanese language or ng Nihongo na ginagamit sa pang-araw-araw na pamumuhay to a certain degree. So, hindi pa talaga lahat naiintindihan ko. Pero may certain degree na, may certain part or portion ng pang-araw-araw na pamumuhay. Ayun, ang N3, again, one step higher doon sa basic Japanese level, pero way lower than yung business Japanese na kailangan para makapasa ka sa N2. So madami pa talagang mga pag-aaral ang kailangan kong gawin. So bilang proof na nakapasa na ako sa N3, eto yung aking notice of passing or score na galing sa JLPT, Japan Foundation, and then yung Japan Educational and Exchanges Services, yung namamahala ng JLPT or ng Japanese Language Proficiency Test. So yun, ang aking journey patungo sa JLPT N3. This time naman, ini-encourage ako ng asawa ko na mag-take daw or mag-try ng N2. Pero this time, hindi muna ako nagpabuyo. <laughs> Ay, kasi ibang level na yung N2 eh. Yun. So, mas ano na siya, mas formal, mas business level na. So, mas technical, mas traditional Japanese na yung content. So, ayun lang for this <laughs> video. I hope na-encourage kayo. <laughs> At nagkaroon ng idea kung ano ba yung JLPT at kung paano yung pinagdaanan ko para mag-exam at makapasa ng N3. So I hope to share more about Japanese language learning in my future videos. So that's it. I'll see you again next time.